Saktuhan mo yung pag-akyat mo dito. 5:30 pa nga lang ng umaga ay muli na namang nagwalis ng lansangan ang inyong maestro. Dito nga pala kami pumunta sa tinaguriang Nami Island ng probinsya ng Rizal. At syempre pa, bago ako makarating ng dulo ay nag-inarte muna ang tiyuhin nyo. Dito nga kami sa Mangantila nagpunta ng mga kasama ko. Isa itong restaurant na nag-aalok ng mga pagkain pang-umagahan, tanghalian at hapunan. Bukod sa pagkain ay isa sa mga bentahe nila ay ang napakagandang view ng Laguna Lake. Best time para pumunta dito ay tuwing umaga dahil konti pa ang mga tao kaya naman tiyak na ma-enjoy mo ang pamasyal at pagkain.
Ay.
Yeah. Bago pa lang. Sa likod bahay lang namin.
Sabi ko naman, hindi man ako part ng school, kahit mother ako, I am a teacher. Yun ang sabi ko.
Pagkatapos naming ma-enjoy ang pamamasyal at pagkain sa Mangantila ay dumiretso naman kami sa Regina Rica sa Tanay Rizal. Para marating ang tuktok ng burol na kinalalagyan ng malaking estatwa ni Mama Mary ay kinakailangan mo munang maglakad sa pathway na inilaan para sa mga pilgrims na bumibisita. Hindi ka naman maiinip sa pag-akyat dahil bukod sa napakagandang tanawin ay mae-enjoy mo din ang mga malalamyos na musika mula sa mga built-in speakers sa paligid ng Sa tuktok ng burol ay mayroong isang area na pwede kang magtirik ng kandila at mag-alay ng panalangin.
100. Thank you po.
At dumating na nga ang oras upang kami ay umakyat at pumunta sa loob ng estatwa ni Mama Mary upang magdasal at magnilay-nilay sa mga bagay na aking ginawa at gagawin pa. Bakit ba ako bumubulong? Pagkatapos magdasal ay pwede kang pumunta sa veranda sa harapang bahagi ng estatwa ni Mama Mary at kitang-kita dito ang napakagandang tanawin. Papunta naman kami ngayon sa simbahan upang dumalo sa isang banal na misa. At sa puntong ito ay damang-dama namin ang lamig ng hangin.
Para madaanan natin yung well.
FCS, Gerardo de los Reyes, Mania Lorraine, Sharon, Frederico Sayan, Cristabella Hipolito.
Bagamat marami pang bakanteng upuan sa baba, ay dito sa taas sa balcony namin napiling umupo ng aking mga kasama.
And with your spirit.
May Almighty God bless us all in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
The Mass is ended. Let us all go in the peace of Christ.
Thanks be to God.
Merry Christmas.
Maaari na po kayo pumila.
At natapos na nga ang misa. See you next year, Mama Mary! Pagkatapos ng misa ay dumaan muna kami sa souvenir shop. Ang shop ay nagbebenta ng iba't ibang religious items, mga rosaries, figurines, keychains at marami pang iba. Para sa aming pananghalian ay dumaan muna kami dito sa Barandilla sa Pililla, Rizal. Bago tuluyang umuwi ay bumili muna ako ng lupa para sa pagtatayuan ng aking pinapangarap na bahay. Char! Sa biyaheng ito ay sobra kong na-appreciate ang mga likha ng Diyos na lalong pinaganda ng mga gawang kamay ng mga tao. At magkaminsan, hindi mo na rin kinakailangan pang pumunta sa mga malalayong lugar upang mag-enjoy at mamasyal. Dahil dito pa lang sa probinsya ng Rizal ay kotang-kota ka na.
Oh, ayan, Mitch. See, ayan, yan, yan.
At dito na natatapos ang video na ito. Thank you for watching!